Sinabi nyo na in-encourage nyo ang PNP na i-encourage yung suspect na lumaban para mapatay, para masabing nanlaban.
Yes. Yes. Correct.
Correct.
Para ma-minimize.
That was a very incorrect.
Correct. Yes.
Very incorrect po, if I may say as a civilian, sa professional police.
Yes. It's not, well, it depends on,
Salamat kaayo, Mr. Chair.
ano na natin yan, ma'am. That's your view, that.
It's not my view only, Mr.
Hindi ka dumaan
Chair. Thank you for putting it on the record.
pagka mayor, pagka prosecutor. Ako, alam ko, dumaan ako prosecutor, mayor, presidente, alam ko ang trabaho ko. Sabihin mo, putang ina, huminto ka pag hindi, tutudasin kita. Yun ang, lalo ng pulis. Putang ina itong mga pulis. Pagkabalik pa pumasok yung pulis ito, hindi ba sabi, "Hoy pulis, huminto ka"? Puntahan mo yung pulis, sabihin mo, eh mga pulis, kung mga tao na harapin ko, ano, dito, total, let us be, labas na lang natin yung, pati yung lengguwahe. Puntahan mo.
Pero Mr. Chair, if forgive me for interrupting.
Hindi, patapusin mo muna ako.
Speaking of lengguwahe, sorry sir, Mr. Chair, baka maaring ang resource person tumigil magmura kasi bahay natin itong Senado eh. Salamat kaayo, Mr. Chair.
Thank you, thank you.
Hindi tayo magkaintindihan dyan.
Mr. President, Mr. President, sir, excuse me, sir. Senator Bato.
Senator, may I interject?
Yes, sir. Go ahead.
Lahat itong sa right side ko, dumaan ito ng Chief of Police, Police Director. Puro commander ng death squad yan.
I thought there was no existence.
Trabaho ng pulis yan. Eh, literally, hindi ko sabihin ng death squad. Yung isang senador, yan ang nakaupo niyan, si Senator De La Rosa. Death squad rin yan. Because they were police directors handling the controlling crimes in the city. So pag magsinabi mong death squad, it's a very loose term na ginagamit mo lang parang gano'n easily. Lahat yan sila, ikaw ito, si Danao, ayan oh. Ayan oh, nagdadasal kasi sa kasalanan niya siguro. Magkano bang, ilan bang pinatay mo? Dumaan yan. Eh ito, De La Rosa. Tanungin ko sila ngayon. Tanungin ninyo. Openly, lahat yan dumaan pagka police chief. Pati yan si Gamboa. Tanungin ninyo. Danao, kung may utos ba ako na patayin ninyo yung tao na nakatali yung paa, pati kamay sa likod, or assassinate them? Ang sinabi ko, ganito, prangkahan tayo, encourage the criminals to fight.